Hello guys, this is Ateng Liit, aka Babaeng Fashionista of Taiwan. <laughs> So ayan guys, nasa probinsya tayo, namimitas ng kalabasa, nanguha ng manok. So ayan guys, kung nakita ninyo yung manok, may mga prutas, guyabano, at saka ayun, bunga ng kalabasa. Saka huwag kayo, meron din akong itlog. <laughs> Meron din kaming itlog, guys. So ayan, matyaga si ate magtanim, mag-alaga. So ayan guys, ito is dun sa lupain. <laughs> Lupain ko na kung saan, hanggang saan makikita ng mata mo ay akin. <laughs> So ayan guys, ako nga mismo ang namitas dito sa mga tanim ni ate. So ayan, thank you so much kasi maano si ateng magtanim, mag-alaga, ganun. Ayan. Gustong gusto ko dito sa probinsya guys kasi dito ako makakatikim ng mga fresh na ulam, fresh na prutas, and most of all, fresh na hangin. So ayan, pwede kang magpahangin dito kahit tanghaling tapat. So ayan, pinatayuan na nga din ng isang maliit na kubo-kubo doon. Para pag mainit na, eh, pwede ka nang sumilong. So ayan, ang happy-happy ko talaga guys. Kay may nakuha akong kalabasa, saka ang dami-dami pa. Gusto ko pang mamitas, kaya lang <laughs> hindi ko kayang ubusin. <laughs> So, let's go! Tara, gara, go!